Hi guys, ayan, ito yung aking bibingka. Ito yung aming version. Bali kamuting kahoy ang aming ginagamit. Mula pagkabata ay gumagawa na sila mama noong ganitong klaseng pagkain. At uh, nag-modified na lang ako guys. May, may dinagdag at may binawas sa sangkap. At ito naman yung aming kutsinta. Palagi po yan na binibenta ko pag may pasok. Hindi nawawala yung kutsinta. At ito naman ang aking puto cake. Matagal-tagal na akong hindi nakagawa ng puto cake. Pero guys, um, mabuti naman at alam ko pa kung paano ito gawin. At ito naman yung aking puto pao. Konti lang ang ginawa ko na puto pao dahil bukas na lang ako babawi guys. Medyo hindi maganda ang pakiramdam ng inyong tagaluto guys. So, oras na para mag-repack ng ating paninda. So, thank you guys for watching my channel and also my Facebook. Bye!